Hello everyone! 2, 3, 4, 5, and 6. Charot! So for today's video, nandito tayo sa dalampasigan ng Al-Khafji. Dahil mas mababaw for today's video, napakaganda. Kati, Kati ba? Kati? Kati! Kati ting. So maghahanap tayo ng mga shells at saka mga pwede nating ulamin for tonight's dinner. Magsusop tayo. Soup yan! Ano yun? Ayan o, kagaya ng mga ganyan o. Meron silang mga paid o. Meron ditong paid na walang laman. Tapos meron ditong shells na iniwan na ng panahon. Iniwan na niya. Tsa. La. Napakalamig ng Shubidoink. Ano yun? Ang daming mga shells. So ayan. Maghahanap tayo dito sa mga kabatuan. Maghanap tayo ng mga pwedeng machibog. Pwedeng machibog. Ang ganda ng dagat ng Khafji, oh. Malayo ang dagat ngayon. Nung nakaraan nagpunta kami, nandito ang tubig. So pag ano pala mababaw. So pag andito pala ang tubig, mabato. Pag ganun malayo, buhangin. Maghanap tayo ng pwedeng mapaglaruan. Parang feeling niya. Huy! Walang ganon. So ayan, maghanap tayo ng mga seafoods. <laughs> Eh, nadulas. Ganito pala dito pag ano, malayo ang tubig, mabato. Kaya wala palang masyadong naliligo kasi nga mabato dito sa area na to. Pero doon naman, sa banda ron, number 1 kasi dito, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hanggang makarating ka dun sa tower. Doon medyo magandang mabuhangin doon. Dito pala ay mabato. Wala pa rin ako makitang mga something, something. Ang dami palang bubog. Ba't may mga bubog dito? Ala, meron ako nakitang ano, oh. Ano to? Ala. Siguro ito yung mga treasure ng sinaunang panahon. Charot. <laughs> Kala mo naman ginto. Ano yan? Ah, ano siya? Tawag doon, pamingwit. And that's it. Wala pa tayo. Asan na yung kasama ko? Kaya nga pala yung kasama ko si Papa Gino. Ayan. Diba, Papa Gino? Day off ko ngayon, kaya kami ay mag rounding rounding dito sa dalampasigan. Pero may mga bubog. Mag-ingat kayo dito, medyo maraming bubog dito sa area na to.